Okay guys, good day. So welcome to my YouTube channel. Okay. So for today's video guys, meron akong ituturo sa inyo kung paano natin i-troubleshoot ang ating piso wifi na nawawala yung internet connection. Okay. Simple lang to guys. So ang gamit nga pala natin guys na wifi is P two P. Okay. At merong forty feet uh, uh, tubo. Okay. So ito ang window natin. Okay. Ayan, meron siyang kadena na ano, medyo maliit lang pero uh, okay na yan. Ayan, uh, safe na yan guys. At uh, napakalaking box. Ayan. So ngayon punta tayo sa loob. Titingnan natin ang uh, mga connection. Ayan. Ayan guys, so ito ang ano ang uh, ating mga connection. Ayan. Ayan. Pero ang main talaga niyan guys dun sa, sa kabila. So paano ba natin i-troubleshoot yan guys pag nawawala yung internet natin? Okay. Napakasimple lang na paraan guys para maibalik ang ating internet connection. Okay. Kung wala namang problema dun sa kabila, simple lang guys, punta lang tayo dito sa main na nakasaksak, tapos ayan, tanggalin natin, tapos balik at magre-restart ng ating machine. Ayan, magre-restart yan siya guys. Tingnan natin kung umilaw. Ayan, umilaw siya. Magre-restart yan guys, tapos babalik yan. At kung wala namang problema doon sa uh, kabilang linya, okay naman ang internet doon, ibig sabihin restart lang kailangan, babalik na ang internet connection. Tingnan natin guys kung talagang meron ng internet connection. Guys, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel guys, huwag mong kalimutang mag-subscribe para updated ka guys sa mga videos na tulad nito guys. Okay, so connect natin sa ating wifi, Manuel Arilla Piso Wifi. Ayan guys, may internet na, connected na siya. So try natin mag YouTube. Ayan guys, may internet na talaga. Ayan na, uh, ang lakas.
Ilang segundo.
Ayan, nag-play agad. So ibig sabihin guys, meron ng internet connection.
Ayan na. May nag-text na.
Ayan. So try natin mag-play ng yung H D video ten eighty. Ayan. Ayan. Nag-open ka agad guys. So ang lakas. Ang gamit ko nga pala guys is P two P. Uh, P L D T to guys. Ayan, ang lakas ng internet connection natin. Okay, guys, yun lang guys. Sana may natutunan kayo guys. At ulitin ko, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-subscribe, i-hit ang notification bell, at i-share na rin. Thank you guys. God bless.